Amadeo ang pinapatay. Ano yan? Tubo?
Hindi.
Siyempre.
Meron tayong coins ah.
Hmm? Ano lang ginagawa talaga siguro ng sa buhay mo. Hindi lang mag-ayos sa bahay. Ano yung daan na yan, han? Ah, subdivision din?
Hindi ko nga alam eh. Susunod pag ano.
Subdivision yata. Siguro may tatagos din doon.
Yan, hindi na ako nag-video. Ayun, dapat to. Ayun, ano, oh. Caretaker.
Ano yan?
Yung binidyoan ko na naman ng caretaker.
Tagalog kanyan? Patala yan?
Espanyol tapos Tagalog, dalawang klase.
Dapat bumili ka na din.
Wala siya.
Pero pag bumibili ng ganyan, maramihan yan gusto nilang pagbenta.
Oo, ayaw nila ng ano. Kasi ano yan, may buyer yan. Ito yung isang kalsada, oh. Pag kumaliwa ka dyan, yun yung tatagos doon sa may Petron, Padasma.
Ah, Dasma yan. Ito.
Ito, Manggahan.
Dasma.
Dito na tayo sa intersection ng Manggahan. Ayan, ayan. Ito mo yung, well, buti hindi masyado traffic. Hindi masyado pa yan, ha. Hindi masyado. Dito na tayo sa intersection ng Manggahan. Manggahan, Manggahan.
Ate.
Siguro dati maraming mangga rito, no? Kaya tinawag na Manggahan to, ah.
Eh, di ba on
Manggahan.
ang arte mo?
Wala namang mangga rito. Puro bahay na nga. Nagpi-field trip yata, Manso. Ang daming bus, oh. Oh, ha? May field trip. Dami nila, oh. Oh. May 20 mahigit yata yun, ha. Mula doon sa ano, intersection hanggang dito.
Yun, lumiwanag din. Ubos din ang mga sasakyan. Nakakasawa, puro na lang traffic. Mahaba rin tong ano, kalsada papuntang Tagaytay. Yan yung bagong kalsada, oh.
Ito yung intersection din ng isang diretso din.
Pagkakaliwa ka papuntang Aguinaldo Highway yan. Pag kumanan ka naman, papuntang ano yan, 13. Pero dahil tayo didiretso, yan, Amadeo to.
Ano yan, ayan yung Pabatangas na sinasabi.
Bypass road.
Brand coffee.
Dito na tayo sa Amadeo. Amadeo, ang haba rin ng Gen. Trias.
Amadeo. Ano yan? Coffee capital of the Philippines, ah. Amadeo.
Dapat ganyan ang ginawa nila sa Malico, ano, kahit ganyan lang, no, na barya. Tapos may mga kulay-kulay. Yan, parang temple. Check.
Yan yan. Grabe ah. Ang lupit ng putulan ng kalsada mo ah.
Sa gitna pa.
Di ka, ano, alerto doon. Pupunta ka dyan sa lote dyan. Dito na tayo sa Tagaytay. Tagaytay. Grabe naman.
Ang kalsada nito. Ang dami pa rin poste. Tagaytay, Tagaytay. Ano yung laman? Buto-buto? Laman? Papaitan. Kompleto. Yun oh, sarap. Dito kami sa Tagaytay, papuntang Mahogany Market. Hinatid kasi si Manel doon sa youth activity nila dyan. Sa, hindi ko alam kung saan yun, looban naman. Yun, sinasabi ko. Ay, nasa Tagaytay, traffic.
Sige niya.
Starbucks. Yan pala yung gusto mo ha. Starbucks yun. Starbucks daw ha. Starbucks.
Nag-Starbucks ka na kanina sa bahay. Yung sarili mong version.
<laughs> Kaya pala ha. Starbucks na. Baka naman daw. Han? Baka naman.
Saan ba ito banda?
Yeah. Buti hindi masyadong traffic ngayon. Sabado pa naman ngayon. Sabado, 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 Sabado. Bagay, matraffic kasi doon sa may kabila sa may Aguinaldo Highway. Ito kasi dinaan natin ano to eh.
Ay, ito yun sa pa-Sky Ranch na yan.
Sa pa Sky Ranch na yun eh.
Diretso.
Dito tayo sa ano.
Ah, ba't ka kasi nandito sa iko?
Ito.
Ito.
Dito tayo sa... Pag kumaliwa ka, papuntang Sky Ranch yan ha. Pero dahil pupunta kami sa Mahogany Market, sabi ko na basta may motor, magminor na ako eh. Hindi talaga maghihintay ang mga yan. Mag-adjust ka na lang. Going to Mahogany, Mahogany, Mahogany. Cool suits. You know, you know, you know, you know, you know.
Yan na yung ano, dinaanan natin.
Yun yung dinaanan natin, tapos pinapasok tayo sa looban.
Kasi pinapasok lang tayo doon. Diyan tayo lalabas dapat. Lalabasan niya, yan o. Yung lomihan dyan.
Ayun, yan yata yung lumihan.
La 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 la. Ganda naman ang motor mo, Ninja. Ninja. Yun, sabi ko. Minahat na. Ayan na nga. Malapit na tayo sa Mahogany Market. Mahogany. Mahogany. Dito kayo pupunta pag gusto niyo bumili ng baka. Bulalo. Buto-buto. Laman. Ayan, marami na dyan. Bahala kayo mamili.
Ito, anong kano to? Yung pandaan.
Tagaytay Heights. Oh. Syangit ang kalsada. Syangit. Yan. Tayo na ay kaliwa ka. Kakanan na. Uy, yun, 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 yun. At andito na nga tayo. Tayo maganda mag-park.
Wala naman yan, masyado.
Hall of Justice.
Dito na lang tayo.
Justice.
Hall of Just
DOJ. Department of Justice.
Pwede naman dito.
Hall of Justice. Naglalakad ka, pupunta doon. Doon, marami pa pala doon.